For today's vlog, ako po ngayon magluluto ng tinolang manok na mayroong tanglad at mayroong halong gulay na pitsay. So ngayon guys, ayan, tinutosted ko muna ang mga rekado.
Ito po ang tinolang manok ko na may merong tanglad. Gigisa ko muna ang mga rekado at may tanglad po yan. At lahat pa ng mga rekado nasa ilalim. So mga kamamo, ayan po, pinapaano ko muna yung katas ng mga rekado, saka ko po lalagyan ng gulay at sabay sasabawan na po. Mga guys, meron ng gulay. At lalagyan ko na yan ngayon ng sabaw at maluluto na siya. Yan guys, nilagyan ko na po ng gulay. Saan po kayo nakahanap ng tinola na may pichay? <laughs> Tinolang may pichay. Bagong, pwede naman yung pichay sa tinola, di ba? O, ayan. Painiinin ko muna, painiinan ko muna. At ang lalagyan ko na ng sabaw at finish na. Lagyan ko na po ng sabaw. Lalagyan ko na ng sabaw. At lalagyan. Alam mo, ang sikreto lang sa tinola at na may sabaw, lalagyan ng patis. Papatisan mo para malasa. Yan. Ayan. Ayan, mga kamamo. Kunting sabaw lang para malasa. Ayan po. Guys, luto ng aking tinolang manok na may tanglad. Sabi ng mga anak ko, magluto ako ulit. Dati matagal na po akong di nagluluto. Gusto niya lang mamimiss nila ang luto ko. <laughs> Ayan po mga kamamo. God bless.
Thanks God at ang ako po pag nagluluto, may lasa din naman po. <laughs> Sabi ng mga anak ko ay masarap, masarap daw po ako magluto. Kaya nagluto po ako ng tinola na manok para may sabaw din po. Ayan po. Thanks sa mga anak ko, na-appreciate nila yung pagluluto ko at masarap daw po kung magtimpla. Thank you sa mga anak ko. God. So, ayan po, maluluto na po. Thank you for watching. God bless.